Ganito naman ang paggawa ng ano, hipon. Banlian nyo lang ng mainit na tubig. Tapos, ayan, patagalin nyo lang hanggang mamaya. Mga one minutes. Ayan, para madaling gawin. Kasi tatanggalin natin yung nasa ulo niya. Yan, okay na yan. Okay na. Okay, ganito lang. Paggawa ng hipon. Madali lang. Yan. Tanggalin nyo muna rito. Guntingin nyo yan. Yan. Pinaka ano. Kasi may kinain yan dito eh. Ayan siya oh. Yan ang tatanggalin nyo. Kasi mapait yan. Pag nakain nyo yan, mapait. Ito pala, ito, ito, ito. Ito yung kinain niya mismo. Yan. Ito, taba na yan eh. Hmm. Yan. Ganyan lang. Paggawa. Simple lang. Kailangan yung banlian ng tubig para yung ano niya, humiwalay siya. Yung kinain niya. Hmm. Kasi ang pain natin, yan, yan, yan na yung feeds na kinain. Dapat matanggal natin iyan. Ayan siya, oh. Yan oh. Ah. Kasi yan ay matigas na ulo. Ayan. Isa lang. Pangsahog lang naman yan eh.
Huwag yung alis yung balat niya, yung pinakabalat sa ano, katawan, kasi nandyan lahat ng ano. Ito, may maraming itlog yan, oh. Ayan, oh. Itlog yan. Hmm. Ito lang. Hmm. Walay nyo yung ulo, ito. Pinaka ano yan. Hmm. Tanggalin nyo na yung ano, ulo, ayan. Paa. Kasi pag nakain nyo yan, maano yan, mapait. Siyempre, at malalasahan nyo naman yung feeds. <laughs> Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Alisin nyo na yan. Hmm. Kasi hindi naman kasi ito commercial eh. Commercial yung, yung pag nag-harvest na sila, hindi na, na, hindi na nila pinapakain yun. Ito kasi, alam nyo na, huli lang natin sa ilog. Ayan oh, yan ang kinain nyo, oh. Kitang kita. Hmm. Ayan oh. Hmm. Hiwalay nyo lang yung ulo. Hindi nyo na kayo gumagamit ng gunting, ganito lang. Ayan. Tuklapin nyo rito, sa pinaka ano niya. Ayan oh. Hmm. Tapos hiwalay nyo yan. Kasi nandyan yung pinakabunganga niya, yung pinakabungad. Ito, walang nakain ito. Ayan oh. Hmm. Hmm, ayan, marunong na kayo. Ayan oh, yan lang, ganyan lang oh. Ayan, tuklap dito yan, tuklap yan. Tuklapin nyo yan. Tapos, ito pinaka ano niya, hawakan nyo rito yan. Ayan oh, andyan yung kinain niya. Hmm. Kayo masayangan, kasi marumi na yan eh. Kaya manghinayang. Yan. Ito ulit. Ganon-ganon lang, madali lang. Hmm? Kamayin nyo na yan. Kasi kapag tinanggal nyo yung balat, maraming itlog yan eh, sayang yan. Saan pa naman ang nagpapalasa dyan. Okay na. Iyan mo na. Tapos, alam na nila siguro yan.